Tanggal ang problema yung misyon ng Team Bugok.
Iyo.
Ay, gago.
Ay, gago, mina.
Sa pamilya ko, bawat kalokohan nilipasok.
Paano ba yan, Del? Eh, pinapatugtog yung Team Bugok.
Eh, puta, magkano yan? Ah, sumisip-sip, ano?
Kano sa ganyan? Bago yung speaker.
Yan. Ay, bago pala yung speaker, kaya pala, eh, tingnan.
Ay!
I love! Kaya pala mapatugtog.
Kaya, kailangan mo konti, hindi ko madinig yan eh.
Mama, masira, bago lang yan ah.
Ah, J B L, ano, flip, flip five.
Bago lang yan, ano?
Bago yan, six K yan ah.
Huh?
six K?
six K ito?
Liit-liit eh.
Bago pala kayo, brand new yan eh.
Eto, ba't pinapatugtog mo yung Team Bugok na tugtog?
Magkano yun? Picture taking yan, ano?
Yan ah. Kano yun?
Ay, balato, no?
Pwede mabasa, pwede yata mabasa yung ganito eh.
Hindi ah.
Waterproof ba yan?
Hindi ah. Hindi pwede ba sa inyo yun?
Hindi, patayin mo na yung sounds, patayin mo na yung sounds. Ayan. Tama. Pwede basahin ito, di ba pag J B L, ano? Waterproof.
Eh, hindi ko lang alam. Waterproof ba yan, ama?
Hindi ah.
Magkano bili mo?
six K.
Ay, sik, mahal. Ibig sabihin, original to.
Ay, puta, waterproof yan.
O, tingnan mo, walang butas, oh.
Swerte. Ay, oo nga, ano.
Walang butas, oh. Tingnan mo, Dek. Di ba wala nang butas?
May butas yan. Ayun, sa charge, sa charger.
Ay.
Ay, oo.
Ay, oo nga, ano.
Oo nga, bukas pala to. Baka may takip dito.
Wala.
Ibig sabihin, di waterproof to?
Hindi nga.
Eh,
J B L, alam ko waterproof yung mga ganito.
Hindi.
ano ba ibig sabihin nun?
Ano ba ibig sabihin ng J B L?
Tanga, kaya nga J B L eh. Oh. J, ibig sabihin, job. Ano ba, ano ba sa Tagalog ng job?
The work.
Ah, trabaho.
Tagalog.
Ah, oo, trabaho.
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 Work daw eh.
Ang trabaho ng J B L, trabaho niya itong B saka L.
Ano baby, tsaka L.
B, pwede mo siyang balibag.
Hindi nga.
Yung L, pwede mo siyang ilubog.
Yun.
Lubog.
Lubog, no?
Oo nga.
Ah, waterproof!
Eh, eh, hindi ka pa pwede. Eh, six thousand yan. Eh, papalitan mo pag nasira.
Oh.
six K?
Ano yun? Alam ko, ano na ito, pwede ilubog to. O sige, ganito, six K bill mo.
Hindi nga, ama eh. Ah.
Sige, one K ako, limang libo kapag nasira.
Eh, pag wala ata.
Eh, gago, payag ka na nun.
Di tulak pa ako ng six K, sabay limang libo, di eleven K. Out.
Eh, mapapatunayan mo naman kung ano.
Eh, hindi, di bali na.
Pwedeng, pwedeng ilubog to, tangi.
Dead na.
O sige, tig three K tayo.
Eh, gago, pwede na yun.
Lugi pa rin, ama. Di talo pa rin ako nine K kung sakali.
Hindi, kung masisira, hindi mo masisira to.
Oh, di, eh, di eh, kaya nga J B L.
Tanga, nagkaroon kasi ako ganito dati kulay blue.
Iba na ngayon yan, ama. Ah, masira pag nilubog.
Sabagay, bukas kasi, ano. Palagay mo, Dek, pwede ba ilubog yung ganito kahit bukas na, ano?
Eh, di ko lang alam po yun. Dati kasi sa akin, eh, yung sa atin may takip eh.
Pwede yan, tingnan mo. O sige, five K na ako, one K ka na lang pag nasira.
Ay, puta, sige na.
Pwede na. O sige, sige. Hindi lang. Kuha to, kuha ang tubig, ha?
Eh, talo ka pa rin natin.
Nagkaroon na kasi ako dati nung ganyan. Ito, mapapalitan ko ng ano to, five K pag nasira.
Gago pa, ya.
Bago na naman. Bago na naman, no?
Mapap, bibili malaki.
Eh, kaya, kaya lang, paano pag nasira yan?
Eh, eh, masisira nga talaga to eh.
Ako po.
Pag
Hindi, hindi masisira yung original nga yan.
Manister ka lang ni Ama.
Saan mo binili yan?
tutugtog kahit nakalubog.
Oo, hindi masisira yan. Ganyan yung nakikita ko sa patalastas.
Hindi nga sigurado ka.
Pero six K bili mo dyan.
Ayos lang yan, no?
O, ibig sabihin original yan. Di ba nakita kung waterproof doon sa pinagbilan mo?
Oh, hindi, binuksan ko agad. Excited.
Kaya patugtugin mo nga.
Teka lang, baka hindi mo ibigay yung five K.
O sige, papalitan ko.
Usapan, usapan.
Papalitan ko, sige. five K ako, one K ka. Sige.
Pag nasira, ikaw ulit bibili bago.
O, pag nasira. Hindi, five K lang ako.
Ay, gago, swerte.
Oh, yun, lugi, lugi ako ron eh.
Payag ka na nun. At least bago.
Oo.
No, at least bago.
six K. Lugi pa ako.
Oh.
Bago ulit. Ay, kung nasira, eh, di naman masisira yan kasi alam ko nga, na, napanood ko yan.
At least bago yun. Oo. Mapapatunayan mo naman waterproof.
Kaya nga J B L eh, yung J-Job, yung B, balibag, yung L, lubog.
Oh, swerte.
O, sige, patugtugin mo, patugtugin mo, sige. O, patugtugin mo yung timbog ulit kanina pinapatugtog mo. Pero, alam ko may takip to eh. O, patugtugin mo, please. Yung timbog ulit. O, tamo, di ka na nakaper.
Ay, naku po.
Pinatay mo kami.
Hindi, eh, no. Naku, nasira na yata, hindi ko pa nilulubog.
Ay, naku, di pa nalulubog. Peke pala yan. Naku po.
Asan ang Bluetooth? Ayun.
Lakas mo.
Ayun na.
Wala na.
Isang pamilya pa to.
Oh, sigurado ka ba?
Ano, sa may usapan naman eh.
Masayang nanonood sa dalawang kwela, tanggal ang problema, yung misyon ng Team Bugok.
Bugo. Ayun.
Ay, gago.
O, di ba, tumutunog pa rin, oo.
Bumubula. Tumutunog pa rin, no.
Oy!
Oh.
Bigay na saya,
Ay, wow, bigat!
Oh, oh,
Ay, wow!
Oh, tumutunog pa rin, oh. Isa pa, isa pa, isa pa.
Iba't iba saya at kulitan.
Waterproof nga.
Diba?
Original, swerte.
Oh. Original, gago.
Madali ka ng original.
Oh.
Ate, binubuga niya yung tubig, ano?
Oo.
Oh, ay, lupit, ano. Eh, bigay mo na yung one K mo, Kato.
Astig, ano?
Oh, original, gago.
Dapat kami ang kasama hapon, gabi, gang umaga.
Diba?
Oh, legit pala yan.
Original, oh.
Ngiti mo ay tatamis, tanggal ang iyong stress.
Oh, diba?
Lagi pasasayahin at dadalhin sa kalokohan, di mainis.
Original. O, ikaw maglubog, oh.
Oh my God.
Oo, ano?
O, pwede nga. Ay, kaya nga J B L, eh. Pwede mo ibalibag, pwede mo ilubog.
Masayang nanonood sa dalawang kwela, tanggal ang problema, yung misyon ng Team Bugok.
Hindi pala ganun ano yan, kape. Oh, yeah!
Hindi pala mag-swimming, dala-dala mo sa
<laughs>
Eh, tingnan muna natin mamaya eh.
swimming pool yan.
Masira eh. Di naman mandar mamaya.
Ah, baka konti lang, ano, di pang matagalan, nasira na, ano.
Yeah, matagalin mo nga. Pamilyang solid, ito lang ang sakalam.
Hindi nagbabago tunog eh.
Team Bugok, puro saya lang ang hatid niya.
Oh, di ba? Wow.
Pamilyang solid na buo sa kapatiran.
Sa peke yan, magbabago tunog yan.
Team Bugok, sila yung puro gantihan. Lang sa umpisa
Hindi na ata.
Di ba?
sa dulo ay lambingan. Team Bugok, pwede sa bata't matanda.
Eh, siyempre, may mga tubig pa yan.
Sulit ang
Tatanggalin pa niya yan.
Oh, may mga tubig pa yan, eh, at least tumutunog.
kalokohan, pero dapat ay happy lang. Bawal ang seryosohan, dalang saya sa Team
Palag.
Yeah!
Bugok.
Eh, ibigay mo na yung one K mo
<laughs>
Baka Team Bugok
one K,
para makabili pang bago.
na kulitan nila
eh, nakatipid ka one K.
Oo, oh, nakatipid ka pa, eh.
dito. Mapapahalik ka pati sa tita at tito.
Eh, da't nga ikaw magbigay ng ano, five K.
Bawat bagong labas ay bagong paborito. Team Bugok, malalakas magsitrito. Sa Team Bugok, mananakit pa nga sa
Ah, ito pala. Eh, gago, mina.
Gago, nasira.
bahala, meron mga palaro.
Mina mo dyan, ah.
Ah, tinatakot, ano?
Kinabahan ako, gago ka.
<laughs>
Sabi na ba yan?
Okay na ba?
Yo.
Yun eh.
Ay,
Ulol.
Eh, naka-play, eh, naka-play oh.
pinindot.
Oo, di siguro.
Pinindot. Ah, dinisconnect.
Ah, gusto pa magkapera, ano?
Ah.
Ah.
Ayun! I love!
Ayos ba?
Balik.
Ah, walang maniniwala kasi eh.
Wala kang bilib eh.
Ngiti mo ay tatamis. Kabugo, kabugo, tanggal ang iyong stress. Bugo.
Pinatay ko.
Nilobat na.
Hindi, pinatay ko muna. Eh, mamaya maput. Magkaroon ng problema, mapagbayad pa ako eh. O, basta napanood niya, safety na yung ano niya.
Oo, oh, baka mamaya. Oo. Damay mo pala yan, ama.
J B L pala
Okay na, cheers na tayo. Okay na.
Ay, cheers.
O, cheers.
Cheers!
Ito nga, mga topic natin ngayon, ano? Mga naiisip natin, ano?
Cheers!
Para saan?
Anong oras na ba?
Ah. Time check.
Time check nga.
five forty-seven.
Tagal kasi ng liwanag eh.
Ayun na.
Ayan na ba? Ayan na ba?
Lapit na.
Lapit na, ma. Ay, hinintay mo si Sunshine, ano?
Hindi kasi sabi ni Lovely, subukan mo magpagabi pa. Eh, mapapaumaga na ako.
Ay, swerte.
O, dahil dyan, cheers!
Ah.
Yeah!
Yeah!
I love!
I love!